Ayan, mga bata, sobrang init na ngayon ng panahon kaya kinakailangan nating mag or uminom ng maraming tubig para hindi tayo ma-dehydrate. So laging tatandaan niyo na kailangan nating uminom ng maraming tubig kasi napakataas ngayon ng heat index.
Teacher, teacher, bakit po sobrang taas po ng heat index po sa ating bansa po? Bakit po sobrang init po?
Bullet, maraming factors kung bakit mataas ang init sa ating bansa. Pero ang isa na dyan ay ang global warming. Kaya tayo nakakaranas ngayon ng sobrang init dahil nga sa nararanasan nating global warming kung saan mas tumataas ang temperatura kaya sobrang init kahit merong mga mangilan-ngilang puno.
Teacher, teacher, paano po natin maiiwasan po ang climate change po or ang global warming? Meron po ba tayong magagawa dito?
Marami tayong pwedeng gawin para maiwasan natin ang global warming. Number one, syempre, iwasan natin yung mga bagay na makakasira sa ating ozone layer. Katulad na lamang ng pagsusunog ng mga goma at plastic. Dapat tayo mag-practice ng 3 R's: reduce, reuse, and recycle. Nang sa ganon, hindi kakalat ang polusyon at hindi ito makakasira sa ating ozone layer.
Po pala yun, teacher. Maraming salamat po, teacher. Gusto ko pong makatulong sa ating pong kapaligiran po. Sana po magkaroon po tayo ng tree planting po. Sasali po ako dyan. Magpapaalam po ako kay Mama.
Magkaroon tayo ng tree planting. Ayan, i-announce ko yan sa inyo at natutuwa ako dahil sa tulad mong bata, meron ka ng pagmamahal, syempre pa, at concern sa ating kapaligiran. So, goodbye, class!